Good morning, everyone! Mayong buntag sa tanan. For today's video, mga katrak, paingon mi sa amuang unit. Wato may kapopong, mga katrak, kay ako nga to nang ato ang unit dito, mga katrak, kay gabi eh, giayo to sa mekaniko, pero karon atong balikon kay wala na human. Nya request sa ato ang mekaniko, mga katrak, nga putlon. Kanang murag manananggal, mga katrak ba, tanggalon ng ulo, so bili ng lawas. <laughs> O ga mo na, mga katrak, amo ang atuon karon kay amo ang putlon. Tanggalon ng ulo. Mura ni siya manananggal, mga katrak. O kauban ni ninyo. Kauban ako ang bugoy. Ayo yong. Ay, nakong bugoy sa likod. O kauban sa iyang maigsoon. Okay, mga katrak, uban ni ninyo og mayong buntag sa tanan. Thank you for watching. Og tara, let's go. O, nata sa highway sa Olarte. Mga katrak, og update ninyo, mga katrak, kung maabot na mi dito sa Apopong. Thank you. Hi, Tio. <laughs> Ako ang helper for today's video, mga katrak. Naguban-uban. Si Tio. Si Tio, hi. Okay, bye.
Hello, mga katrak, og naabot na gyud Mi diri sa Apopong og mo ni ang sitwasyon sa truck.
Mahulog. Hello, mga katrak, og naabot na gyud mi, mga katrak. Ni ara na mo na akong truck. Gihiwalay na nato ang ulo. Muna ni ang iyang lawas. Lawas niya ni, mga katrak, og naputulan ni siya. Ara ang iyang ulo. Yon. Muna ni ang trailer tractor ni sa mga katrak. Na muna ni siya. Og mo ni ang ginatawag nga pin. Mo ni ang pivot pin, mga katrak. Na mura ni siya ang nagunit. Nagunit sa tibuok trailer. Mura ni oh, gamay ra kayo no. Gamay ra kayo siya, mga katrak, pero lig-on. Na mo ni tawag pivot pin. Gamay lang kayo ni siya nga pin, mga katrak. Mga siguro na nila kadako. Mga dire siya mulak sa pivot pin niya. Ug mo to iyahang suksukanan, mga katrak. Na dire siya mulak. Na paglak na niya dira, mga katrak, ang kini dili na na siya kabuhi. Na mo ni siya, mga katrak, ang mulak. Mo na pivot pin niya, mga katrak, ug mo ni iyang kwan oh. Birahanan sa lock. Kini pag birahon nimo ni siya, matanggal na na siya dayon. <clears throat> Kini iyang birahan sa lock kini. Pag birahon nimo ni siya, matanggal na ni siyang lock diri oh. Kini oh. Kini mo ni ang lock, mga katrak. Pag birahon nimo to siya, matanggal na ni siya. Mo ni ang pivot pin. Og nakalimot ko si tawag na, mga katrak oh. Nalimtan ako si tawag na. Mo ni ang lock sa iyang pivot pin. Pag nay magbinuang gani, birahon ni. Tapos naka-park ka, tingala lang ka nga mabili na oh. Mabili na imong trailer. Kay natanggal man iyang pivot pin. Unya, mga katrak, patanawon ta mo unsaon pagbalik ni. Pag makabalik ni siya kini masulod na siya didto. Ang kini mo sulod ni muok mana siya didto. Okay, salamat, mga katrak. Lord na ako diri sa ako ang unit. Og magulat pa ko sa mekaniko nga mo abot diri. Pag medyo gubaon na gyud ning unit, mga katrak, ayo nangatanggal na ang mga kuan. Guba ng mga portahan. Wasak ng mga dashboard. Muna ni. Og thank you so much, mga katrak. Og daghang salamat. Bye.